Good morning po mga kalaki, five A M na, kaya gising na. Ito na ang mga lucky numbers na masuswerte na two digit na ibibigay po natin para po sa inyo. Sa mga bayan po, bawat bayan dito sa Pilipinas, kahit po nasa abroad ka, pag narinig mo ang lucky numbers namin, napanood mo at nagustuhan mo, kunin mo, pwede po ito. Okay, para po sa lahat ito. At ang importante doon, libre po ang lucky numbers namin, wala pong bayad. Wala pong bayad yung ina-upload naming lucky numbers. Ano po, libre yan para po sa lahat. Kunin nyo yan. Ang meron lang pong membership fee, yung private consultation po. Yun po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang po ng private consultation. Ikaw, kung sa tingin mo, dito ka suswertein sa private consultation, abay, magpa-member ka na sa amin. Matututukan kita sa mga lucky numbers na gusto mo. Malay mo dito ka swertehin, di ba? At syempre po, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. Okay? Marami na po tayong napanalo, marami na rin pong hindi pa nananalo. Pero ang maganda nito, talaga pong nagtitiwala ang ating mga followers dahil naman pong legit na legit ang lucky numbers namin ni Lola Carmen. Okay, mga kalaki, kung ready ka na at handa ka nang kunin ang lucky numbers ngayong umaga, abay sana manalo ka ngayon, ano? Alam ko, ang dami ko na namang nababasa pambili ng mga uh, gamit sa school dahil magpapasok ka na naman po mga estudyante. Tumama lang ako ng malaki. Naku, sagot ko lahat ng mga ano nyo, lahat ng mga problema nyo. Okay, dito po kayo sa legit na legit na nagre-reply po sa mga, mga comments nyo. Basta po makapag-antay lang kayo kasi mag-isa ko lang po talaga nagbabasa ng mga comments. Okay, mga kalaki, three hundred fourteen thousand na po ang followers natin. Okay, mag-isa ko lang po nagbabasa ng comment. Okay, sa mga gusto pong magpa-member dyan, abay, habol na po kayo. At para matutukan namin kayo. Kung ready ka na, ready na rin ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila at Pilipinas, buong mundo, handa ka na bang manalo ngayong araw na ito? Umpisahan po natin sa Bulacan. Bulacan. Ang two-digit lucky numbers mo ay number eight at number twelve. Baguio, labing-siyete, twenty-three. Bicol, nine Gs. Batangas, one thirteen. Bataan, thirty-five, thirty-two. Butuan, nine eighteen. Benguet, twenty-four, twenty-eight. Iloilo, one tres. Leyte, seven sixteen. Samar, thirty, thirty-two. Parañaque, two thirty. Manila, five seventeen. Pasig, twenty-one, twenty-four. San Juan, two five. Marikina, six fifteen. Romblon, three twenty-one. Angono Rizal, four eighteen, Montalban Rizal, one twenty-two, Antipolo, ten fourteen, Taytay, five eight, Cainta, nine twenty-three, San Mateo, nineteen twenty-four, Isabela, thirty-three thirty, Tuguegarao, fourteen nineteen, Roxas, ten fifteen, Capiz, three seven, Bohol, thirty-one twenty-eight, Quezon City, five eleven, Pampanga, one twenty-three, Pangasinan, two thirty-three, La Union, fourteen twenty-five, Ilocos Sur, three six, Ilocos Norte, one ten, Nueva Ecija, five twenty-six, Nueva Vizcaya, twelve seventeen, Masbate, three nineteen, Cebu, twenty twenty-two, Aklan, five twenty-one. Puputulin muna natin sa Aklan mga kalaki para po bigyan ng ating mga followers ngayon na sagutin ang tanong nila kung saan daw po, paano daw po kami ihahanapin sa Facebook. Punta po kayo sa Facebook nyo, hanapin nyo po, isearch nyo ang Red Parunquin. Hanapin nyo po dyan ng merong three hundred fourteen thousand followers. Yun po ang ipapollow nyo. Sa YouTube din po meron, fifteen thousand seven hundred followers. Sa TikTok po, four hundred, four hundred thousand followers na po tayo mahigit. four hundred three thousand followers, gano'n na po ang, ang followers natin sa TikTok. Ano po? At syempre may second account po tayo, Aris Gatchalian. At syempre Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako, na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong fifty thousand followers. Okay? Yun po ang mga legit na account na ipapollow nyo po, na hihinga, hihingan nyo po ng mga lucky numbers. Kung hindi ko po kayo mapansin dito sa account namin na to, yun po yung mga sinabi kong account, pwede nyo po akong hanapin doon. Besides po sa account na yan, wala na po kami ibang account. Huwag po kayong maniniwala sa ginagamit po yung mukha namin, picture namin ni Lola Carmen, gumagawa ng account, nanghihingi ng GCash, hindi po kami yon. Ang lucky numbers namin, inuulit ko, libre po yan mula umaga hanggang gabi, wala pong bayad dyan. Membership fee lamang po ng private consultation ang meron pong membership fee. Ngayon po, bago po kayo sumali doon, tawagan niyo po muna para makita niyo ako. Make sure po na makikita niyo ako at makakausap. Pag hindi po, hindi po ako yon. Binaba, uh, wina-warningan ko po kayo. At sana po ay malaki na tayo, wag na po tayo magpaloko. Okay, ang lucky numbers namin wala pong pilitan sa mga may gusto lamang po, sa mga nagtitiwala, kunin mo sa iyo to. Manalo ka man o matalo, magbalato ka, okay lang. Ang importante, mabigyan namin kayo ng tips at ng idea sa mga lucky numbers na gusto nyo. Okay.
Ituloy na po natin mga kalaki. Ang lucky numbers natin ay inaalagaan three days po bago palitan ha. Ituloy na po natin sa Aurora. Aurora, sais trenta y dos. Laguna, quince veintisiete. Quezon, onse trenta. Olongapo, dos cuatro. Davao, siete veinte. Tarlac, diez dieciocho. Quirino, diecinueve veintisiete. Bacolod, uno veintiocho. Cavite, cuatro veintiséis. Taguig, siete diez. Mindoro, quince trenta y dos. Marinduque, veintisiete trenta y cuatro. Caloocan, siete diecisiete. Muntinlupa, veintiuno catorce. Palawan, veintiséis dos. At Zambales, veintinueve quince. Kompleto na po ating mga two-digit lucky numbers. Gumising ka na. At make sure po na nakarambol ito pag inilaban nyo po ito sa S T L o kaya po sa two D Lotto. I-rumble nyo po para kung mabaliktad man, sure win po tayo. Okay? Dito na po tayo sa shoutout time. Ito po sa mga nagpapa-shoutout po kay Nanay Isabel. Nanay Isabel, namimiss na po kita. Ah, mahal na mahal ka po namin. At abangan nyo po ang aming pag-uwi dyan. Advance happy birthday. Uy, advance happy birthday po Nanay Isabel from Mandaluyong City. Okay. Happy, happy, happy uh, advance happy birthday po. At ito na po, mga kalaki, ang mga toda ng mga <laughs> tricycle driver. Ay, <laughs> sabi ko, ah, hindi. Okay, dito po sa market naman po, ayan, sa mga maggugulay. Ayan, pinapanood po namin kayo. Sir Red, dito po sa may, ah, sige, i-ano mo. Ayan po, sa mga magugulay po dyan sa may, ano to, Hagonoy, Bulacan. Ayan. Marami ka pong followers dito po sa Hagonoy Mark Public Market. Kamusta po? Sana po mapasyal po kayo dito. Uy, sana nga ano, may kaibigan ako din, may kaibigan ako diyan. Hi Ems, hi my best friend Ems, hi Eram, I love you. Ayan po. Si M Santos po. Ayan. Kamusta po kayo dyan at sana nga mapasyal kami dyan. At good luck po ah. Sana po palarin kayo ngayong araw na to.